Yun, magandang gabi sa inyo guys. Update muna tayo sa ating Grab Driver app. So kung matatandaan nyo sa previous video or vlog ko, eh meron ako sinabi na update. So nagkaroon tayo ng invitation kay Grab na mapabilang sa GrabNow. And supposed to be, dapat kahapon yon Grab, uh, July four. <laughs> Uh, kaso parang nagkaroon ng delay. And then ngayon, napansin ko sa aking Grab Driver app, eh, iba na yung uh, my service ko. So dati ganito. And then ngayon, eto na siya. Papakita sa inyo guys. So ito yung Grab Driver app natin. And ito yung service type. Tapos ayan, Grab Airport to N A I A. And then GrabNow Airport from N A I A. So hindi na siya yung Grab Airport to N A I A at Grab Airport from N A I A. So legit GrabNow na tayo at sa may Grab Booth Terminal three lang tayo papasukan ng booking which is from N A I A. So ayun lang yung aking update, and siguro mamaya pa ako bi-, uh, bibigyan ng invitation para sa Viber group. And since nandito tayo sa may Lawton Avenue, <laughs> pupunta na tayo ng Grab booth. Sayang kasi yung oras. Tingnan natin kung makapila tayo doon kahit wala tayo sa uh, Viber group, at baka makuha tayo ng booking. So ayun na guys, uh, mayroong code na binibigay kay passenger pag pinindot ko yung GrabNow. So hindi ko na papakialaman yan kasi nagbabago. <laughs> Ewan ko kung merong epekto yan dun sa mga nagbo-book sa Grab booth. And ayun, ayun lang guys. So tingnan natin kung makapila tayo sa Grab booth at makabiyahe tayo bilang GrabNow. Alright, mamaya na lang. Okay guys, update lang. nine fourteen p m habang bumibili tayo ng tubig sa may Total uh, station dito sa may Terminal three, eh biglang nag-vibrate yung cellphone natin, which is pinasukan tayo ng uh, booking na Grab Airport. So two hundred thirty-two cash payment, dadalhin natin sa may Pasay. Ayun, ewan ko lang <laughs> kung ano magiging reaction ng mga kapwa nating Grab Airport driver na nakapila or GrabNow driver na nakapila sa Grab booth. So okay lang yan. Sabi nga nila, eh, there is always a first time. So try natin kausapin konti or mabilisan yung mga nasa Grab booth.
So ito yung ating booking guys. So nakalagay dyan yung GrabNow Airport N A I A Terminal three. So yun, dyan tayo sa may Bay one, malapit na sa Grab booth. Ay guys, sila sa Grab booth. Lapit natin sila.
Two hours later.
So ayun nga guys, <laughs> nagkaagulatan na. So dumating ako dyan, sabi ko na biglang pumasok sa akin yung booking. Akala daw nila airport to anywhere yung A T A, which is yung Grab Airport nga. So ganun talaga na, hindi perfecto yung system ni Grab. Kasi ganyan nga, tulad ng ganyan, kung sino yung malapit or ewan ko, kasi 'di ba kung nasa unahan yung naka-online tapos nasa likod man naka-offline, kaming nasa malayo, tulad ko kanina sa pwesto ko ng nasa may gas station ako na Total, which is kabilang side lang, saan pumasok yung booking? Eh meron daw nauna sa akin. So hindi ko alam kung bakit binato sa akin ni ni Grab, ni ng system yung booking na yon na sa Grab booth. Eh meron naman nasa unahan na nakapila, di ba? So siguro sa akin lang to ha, baka dahil sa sa ano ratings, sa good standing natin sa app, uh, or I don't know talaga guys, <laughs> hindi ko alam. So umikot na ako, sabi, nakiusap po ako, uh, nakiusap sa akin si Ma'am Leia na umikot na lang muna daw ako kasi may nauna sa akin. So tinatanong ko siya kanina kung anong gagawin ko. Ako yung uh, pasok lang, kaka-activate lang, pinasukan ako ng booking dun sa terminal, ay sa may Grab, ano ba yan? Diyan sa may Total. Ayun. So yun, si Ma'am Leia na ang nag ano, ang nag assist sa akin, nag-add sa Viber group, which is <laughs> kanina ko pa ini-expect yon na sabi ni Ma'am Jessica. At ayun, ikot na lang daw muna ako kasi may nauna nga sa akin. So ayun, medyo parang nagkalituhan yata dun sa Grab booth kasi ngayon lang nag-sink in sa akin bakit ba ako pinaikot ni Ma'am Leia. Eh pwede naman na pasakayin sa akin si passenger since nasa app ko na yung booking. So So ayun, na, na naka-join na ako sa mga Viber group, driver and yung Terminal three GrabNow group. So winelcome na nila ako. Ah, ayun. Siguro hindi ako yung tinutukoy nila na number lang daw. Oo. Kasi may nakikita ko dito na number nga lang yung nakalagay, walang pangalan. Eh, inassist na ako ni Ma'am Leia na palitan ko yung pangalan ko, full name, and then yung plate number ng sasakyan. Alright. So, hindi na ako dyan iikot sa rotonda kasi ang traffic, naipit tayo ng ay, ano, nung kanina. Kaya U-turn lang tayo at mag-waze waze. So ayun guys, uh, pinakancel sa akin yung booking na accidentally na-accept ko kasi naka-online ako dun sa My Total. Ang kaso lang kasi medyo hindi hindi ko matanggap yun kasi fifty percent yung cancellation. fifty percent cancellation. So masakit para sa akin to kasi kung magkaroon man ng incentives, tapos ayun, ah, dapat pinakuha na lang nila sa akin yung pasahero, tinakbo ko na at pumila na lang ako sa likod. Ay nako. So todo todo. Kasi ano yung nagtatanong ako eh kung anong gagawin, di ba? Simple sana to eh. Kumbaga kinonsider na lang sana nila na accidentally ano yun, na transfer na iba to yung booking sa Grab Airport na driver, o di ba? Nabawasan na yung pila dyan, nahatid ko na yung passenger, nakabalik na ako dito sa Terminal three, nakapila ako, maayos, nasunod ko na yung policy nila, eh, di ba? Ay nako, ang sakit nitong fifty percent cancellation na to. So ito, pakita ko na lang sa inyo guys yung Grab booth. Ayan, maraming pila. Ay. So ayun, ako na daw yung next sa pila. <laughs> Tapos may naki, naririnig ako na mga pasahero na nakaupo doon na kinancel daw nung driver nung nandito na daw ako. <laughs> Or nandun doon daw yung driver. Sorry naman, hindi ko sila uh, magets. Pasensya na po.
Okay, so kalma lang tayo. So ito yung lagi ko nakikita sa Terminal two eh. Ayan yung matangkad na yan na naka green. So abang-abang lang tayo. Diba? <laughs> So ayun guys, update lang after natin ma-drop off yung passenger natin sa may bandang San Andres, San Andres Bukid, eh bumalik kaagad tayo dito sa Terminal three para pumila. Syempre, Grab Now na tayo eh. So dito tayo sa may Grab booth, uh, pipila. And ayun, nagpalista na ako dun sa Viber group namin ng mga GrabNow. Kaso habang nagbabackread ako or tinitignan ko yung listahan ng mga line-up na driver, eh biglang nag-vibrate yung cellphone ko, giatay. Ibig sabihin guys, nakalimutan ko mag-offline na number one rule ng GrabNow. So first in first out. So dapat naka-offline ka. And ayun, ginawa ko, nag-cancel ako ng booking kasi nga hindi ko pa turn. So ayun, hindi ko alam kung paano ang gagawin dito. Naka dalawang strike na ako ng cancellation for today. And sabi naman ni Idol Erwin, eh hindi na daw importante or nagbe-bearing yung cancellation rate kasi Grab booth daw yung gumagawa ng booking ng mga passenger. Pero hindi kasi siya, hindi ako sanay na mag-cancel guys. Kaya ayun, ang inyong lingkod, sunga-sunga na naman. <laughs> Anyways, nandito na ako sa may Grab booth. Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko dito, nakapila ba ako dito ng tama. Pero tingnan natin. Pila lang tayo dito. Ewan ko. <laughs> Ay, ito na naman yung mga pasahero natin.
Okay guys, update lang. Nakatatlo lang tayong GrabNow booking na inassign ni Grab Booth para sa akin. And for our first day or first shift kay GrabNow, eh nagkalat tayo. So marami tayong nagawang cancellation. So dalawang cancella- cancellation sa ating account and then isa sa Grab Booth.
Bakit? Kasi nakalimutan natin mag-offline kaagad once na malapit na tayo sa Terminal three uh, or airport vicinity. So ayun. And then nakatatlo lang tayo kasi ano, uh, hanggang one A M lang si Grab Booth and mag-start ulit sila ng booking for GrabNow ay mga alas kwatro daw or at least four thirty in the morning. So, ayun, charge to experience, di ba? So, next time, alam na natin kung ano yung gagawin natin, kung saan tayo papwesto, kung kailan tayo pwede pumasok sa Grab booth area para mag-pick up ng pasahero. So, ayun lang guys, um, mga aking update. And again, this is Angelo. Thank you for watching. See you on my next video. Bye for now.